Aba, eh, pa-July na pala tayo next week?
Huling linggo na ngayon. Di ba?
Oo, talaga naman, oo.
Oo. Talaga.
Pero ang July ay may 31 eh, di ba? Oo.
Ah, yung June.
Diyan oo. Lahat ng mga ano, ay, June pala ngayon, June, June, June.
Oo. Yung June ngayon, oh.
<laughs> Yung July meron.
<laughs> Yung July yung...
Tama, tama.
Oo.
Kasi kaya nagkaroon ng 31 yan, si Julius Caesar yan eh.
Oo.
At saka si Augustus Caesar.
Ah, ganon.
Gusto nila, walang lamangan.
Ah.
<laughs> Kaya ang kinuha na nila yung Pebrero. <laughs> Oo.
Ayun, puro ano,
Dapat pantay-pantay sila eh. Ay, nung sila na yung, oo, yung sila na hari, sabi niya, hindi ako papayag, dapat mas maraming araw yung sa akin.
talaga naman. Yun pala ang history niya, na. Oo. Ayun, talaga.
<laughs> Di ba, dapat salitan yan eh.
Oo.
30-31 eh.
Nako. Eh, ganun pa man ho, ano man ang inyong ginagawa, samahan niyo po kami, makipagtalakay kayo sa amin, sapagkat hitik na hitik itong ating palatuntunan.
Eh, oo. Aha. Talaga. Oo.
Opo.
Eh, lalong-lalo na, mga kababayan, nako po, eh, yung pinangangambahan ng marami dyan sa gitnang silangan dyan, eh, nangyari na ang akala natin, di ba? Sabi ko sa iyo, si US President Donald Trump, ayaw niyang ipatelegraph eh, ha?
Oo.
Yung kanyang mga punches eh. Hindi katulad ni Harry Roque, gusto niya i-telegraph na i-telegraph.
Yeah. <laughs> Eh, pero nabigla na lang tayo, no?
<laughs> Oo.
Yung ginawa ni Donald Trump.
Yes. Kasi ang sabi niya, in a few weeks, di ba? Ganun pang sabi niya eh, no?
Oo.
Eh, magde-decide siya kung siya sasali dyan o hindi. Pero kinabukasan lang, aba, eh, binobomba po ng US, ayan oh, binomba na agad ng US ang mga nuclear site sa Iran.
Oo. Inuna agad yung nuclear sites, eh, no?
Mm-mm.
Oo. Alam mo naman kahapon, na bigla akong, nung nabalita yan, nanonood pa naman ako sa Netflix ng ano, yung pelikula, yung Sum of All Fears.
Oo. Pelikula yan, oo. Oo. Ah, The Sum of All Fears, oo.
The Sum of All Fears, ano ha? Yung labanan ng Russia at saka ng US yan eh. Di ba?
Nuclear din yan.
Nuclear, nung sumabog yung sa akala nung presidente ng Amerika, yung bomba eh galing dun sa Russia.
Oo. Mm. Oo. Aha.
Pero nung na-check nung bida, yun palang bomba pinasabog dun eh, galing bomba din ng Amerika eh.
Mm. Sa kanila rin, ano? Oo, oo.
Oo. Oo. Ay, pero yun nga, pero ito ang ating binabanggit.
Mm. Mm.
Antindi. Eh mukhang, ano ba, mukhang hindi makapag-retaliate ang ano eh, no? Napilayan ng husto ang Iran eh.
Mahirap kasi kapag ka ganyan na, kumbaga sa boxing, di ba?
Oo. Oo.
Na nasikmuraan ka, eh, hindi ka muna kaagad.
Namilipit agad ng sakit eh. Kumbaga, kung tinamaan ka sikmura, oo.
Mm. Oo. At alam mo ba, Sabi kaagad ni Trump eh, tagumpay.
Ba, tinawag niya agad yung tagumpay?
Tagumpay.
Oo.
Sa tagumpay po nakatira. <laughs>
Para sa totoong tagumpay niya ito. <laughs> Grabe.
Ayun. Eh, tagumpay daw po ang pag-ataking ito ng Estados Unidos.
Oo.
Ha? Diyan sa mga nuclear site. Siguro pakinggan na nga ho natin yung naging statement ng Pangulo ng Amerika. Eh, hindi ho kasi natin po pwedeng baliwalain ito eh.
Oo.
Ito ho ang isa sa pangyayari o balita sa araw na ito at sa buong mundo na kahit nakalit-liit ang Pilipino, yung baby, at kahit pa hindi pa isinisilang, mararanasan ang epekto nito sa mga susunod na araw, di ba?
Sa buong mundo. Buong mundo. Yes. Oo. Yan. Oho.
Ito po, US President Donald Trump pagkatapos nilang bombahin ang nuclear site sa Iran.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Ayan. Eh, pero gusto ba isama natin sa talakayan si Senador Tolentino?
Ah, nandiyan ba siya?
Nasa linya.
Ah, sige, sige.
Oo, sabi ni ate, hindi ma.
Tama, tama. Oo, oo.
Wala pa ba? Ah, sige, sige. Saglit lang. Sabi ni Wendy, eh, online na raw Santol. Hindi pa pala. Oh, well, yan ang naging statement ni US President Donald Trump, Nelson. Eh, pero habang nagsasalita siya, parang relax lang, eh, no? Parang hindi matindi yung samantalang yumanig sa buong mundo.
Ay, naman, oo.
Yan ang tinatawag na earth-shaking news talaga, Nelson.
Yun nga eh. At ang sabi pa niya, may babala pa eh, ha?
Di ba? Oo.
Ang sabi niya ay Iran, the bully of the Middle East.
Oo.
Siya pa naging bully, ha?
Oo.
Must now make peace. Ibig sabihin eh, ano, mamanahimik na, ha?
Oo.
Kailangan payapa na tayo. If they do not, kung hindi sila parang donut yata yun, ha?
Oo.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. May banta eh.
Alam mo, meron ako ng isa, sino ba yun? May narinig akong kasing interview. Maganda yung pag-aaral niya sa gitnang silangan. No? So napansin mo, anong binobomba na ng Israel ang Iran, tapos ngayon US, Nakita mo yung mga katabing bansa niya, tahimik. Di ba?
Tama.
Kasi yung mga Islamic countries pala, parang meron ding <clears throat> pagdaramdam sa Iran. Hindi yung sila ay magkakakampi sa lugar na yan.
Ah. Oo, oo.
Oh, di ba meron kasi tinatawag tayong kung Muslim ano, yung Sunnis at saka yung <clears throat> hindi ko maalala ano ha.
Tama ka, oo.
Pero doon daw sa mga magkakatabing bansa na yan, kaya nakita mo, tahimik yung iba, hindi kumikibo kasi kung sila yung magkakaibigan at magkakakampi, tiyak yun magre-react sa ginawa ng Israel at saka ng US.
Oo, kung ang pag-uusapan ay paniniwalang pangrelihiyon, di ba?
Yes, oo.
Dahil pare-pareho sila eh.
Eh, pero magtataka ka, tahimik sila.
Pero hindi yun ang usapan dito eh, di ba? Oo. Mm.
At para bagang walang gusto, again ha, ito po ay check.
At kahit statement, di ba? Oo.
Oo, at para bagang walang gustong kumampi sa Iran.
Oo nga, oo.
Oho. Ayan, tama-tama. Isama natin sa talakayan. Senator Francis Tolentino, Sentol, masayang hapon po.
Po, maganda tong topic ninyo at mahaba pa ho yan.
Opo. Ay kayo ba, anong unang impression nyo dito sa nangyayari po sa gitnang silangan, partikular na po yung Iran, Israel, at saka ngayon eh, sumangkot na po ang Amerika, Sentol.
Galing po ako dyan nung kamakalawan linggo, di ba ho? Nandiyan ako sa Tel Aviv.
Opo.
At alam niyo, ang dapat isipin din siguro yung kung ano magiging epekto sa ekonomiya natin. Eh, alam ba taas ng presyo ng gasolina, 4 na piso, 5 piso.
Opo.
Lalo pag block yung Strait of Hormuz. So, apektado na apektado na naman dyan ang presyo ng mga bilihin. So, yan yung mga magiging epekto sa atin yan. Tataas ang bilihin, pasukan na. So, dapat pagawa ng paraan ng pamahalaan.
Oho.
Kaya tama sana kung nabigyan ng karagdagan sa komento, sweldo yung ating mga manggagawa. Pero ito, medyo hindi pa tapos ito. Bagamat sinasabing wala na yung La Paz, Isapan, at saka yung Fordo, eh, yung epekto, lalo-lalo na pag yung Strait of Hormuz ay sinara ng Iran.
Opo.
Dahil yun ang daanan ng langis.
Opo, opo. At saka ano?
Pero sa ilang banda, kung narinig niyo yung isang nagpapaliwanag, magandang senyales ito sa mga kaalyado ng Amerika, lalong-lalo na doon sa mga kalaban ng kaalyado ng Amerika. At nabanggit doon ang bansang Taiwan, nabanggit doon yung mga ibang bansa na nagigipit din ng ibang mga bansa na malalaki, na hindi basta-basta yung commitment ng Estados Unidos pagtutulong.
Opo.
Kasama na rin siguro tayo sa West Philippine Sea.
Oho.
Diniretso ko na.
Ayun, opo, opo. Pero, teka lang, oh, yung punto ng langis pala, Nelson, sa Sentol, ha? Ang report ngayon, wala pang kakulangan ng langis, pero yung pagsipa ay dahil pa lamang daw po ito, Sentol, sa speculation.
Yes.
Spekulasyon pa lamang po ito, gano'n na halos 5 piso na po itataas sa araw ng bukas. Eh di lalo siguro kung talagang umepekto na po ang supply na mismo, di ba?
Sa supply na mismo.
Naramdaman talaga kakulangan ng supply, Santol.
Opo, hindi lang siguro patungkol sa langis, eh, yung mga dinideliver, yung mga galing ng bagyong gulay, lahat ng gumagamit ng logistics, tataas po yan.
Opo. Aha. Transportation, manufacturing, etc., etc.
Correct. Pati kuryente siguro.
Ayun, opo. Eh, ano ang bagay, unsolicited advice sa mamamayan, Santol, ano ang preparasyon na dapat natin gawin kasi napakarami nating kababayan sa gitnang silangan.
Eh siguro hindi natin kayang evacuate yun eh. Kahit yun nandoon sa yung napakarami sa Israel, sarado yung Ben Gurion Airport.
Opo.
At lahat yung Gulf states na napakaraming Pilipino, Bahrain, UAE, pati sa Jordan, Lebanon, eh may mga base militar ang Amerika doon.
Opo.
Nakapaligid yung mga base militar, lahat. Ilan ba ang base militar doon? 6 ba yon? Bawat bansa meron, hanggang sa Iraq meron. Pati sa Syria meron. So paano makakabiyahe pa uwi yan? Pag bumiyahe pa uwi yan, paano naman dito ang haharapin dito sa atin? Mataas ang bilihin at mataas din ang presyo ng gasolina.
Aha.
Nandun po ako nung sumirena minsan yung ano eh, nag-siren na may missile attack galing sa Yemen.
Ah, ganun po.
Inabot po.
Eh, buti nakauwi agad kayo na mas maaga, no?
Nakaranas din po tayo ng ganon. Kaya siguro ngayon mas madami ang ano ang mga kita naman natin eh, pati Central District ng Tel Aviv tinatamaan.
Oho, oho. Ay, yung ating mga, ano, tawag ito, yung mga local officials, eh, parang kahapon lang yata nakauwi.
Nakauwi na, oo, nakauwi na. Pero marami po yung ating mga, alam niyo yung, nung natatandaan niyo nung isang taon, sa akin pumunta yung si Jimmy Pacheco. Si Jimmy Pacheco po yung nakidnap ng Hamas doon sa Gaza, yung pinalaya.
Oho.
Sa akin nagpunta yan nung isang taon, tiga ano po yan, tiga Gonzaga, Cagayan. Siya ay binaril din pero napalaya siya. Pero nung bumalik daw siya sa Tel Aviv, ang sabi, ang kwento sa akin ng mga tao roon, eh na-trauma na, nakailang buwan lang umuwi na uli ng Pilipinas.
Ah, ganun po. Mukhang <laughs> talaga natakot ng gusto, no?
Opo, natakot na siya tuwing makakarinig daw ng sirena ay natotrauma. Kaya nagbalik na dito.
Oho. Anong nakikita yung long-term solutions dito, Santol?
Ako, hindi ko kaya po yan.
Oho.
Kahit United Nations, hindi kaya.
<laughs>
Pero nakikita natin ngayon yung mga kakampi ng ng Iran parang hindi makagalaw. Ang China,
Yun na nga po yung... Opo.
Russia at North Korea. Yun yung axis na eh.
Oho.
Lalong-lalo na ang China kasi ang China pala ang nag-supply ng lahat ng radar system, ng early warning devices sa mga missiles at sa mga Air Force field ng Iran na gumana.
Oho.
Hindi gumana nung inatake ng Israel.
Ah, ganun po.
Ay, i-install lang po noon, may mga laser pa yon, hindi gumana ba?
Oho. Naglusutan lahat yung atake ng Israel. <laughs> Oo.
O kaya medyo masama ang loob siguro ng Iran. Bilyon-bilyon yung binayaran nilang materyales sa equipment sa China, hindi gumana.
Oho. Hindi, tsaka may mga sarili, sa kanila ata, may mga sariling problema din, Nelson, eh. Ang una, ang Russia, may problema tayo sa Ukraine. Ang China, ang dami yung problema, ano ha? Ang North Korea ay mukhang may sarili din problema, kaya sa halip na makisangkot sa usaping ito, eh mukhang wait and see na lamang sila at mukhang nag-oobserba na lamang, Sentol.
Opo, at siguro hintayin natin kung anong mga mangyayari para nagpatawag ng emergency meeting sa United Nations.
Opo, opo. Nelson, meron kayong dagdagdag?
Ayun nga, eh, yung sinasabi mo kanina, Jen, yung mga bansang nasa Middle East, ang kanilang panawagan ngayon ay mahinahong pagharap sa issue.
Oo.
Ibig sabihin ay wag nang palalain.
Oho.
Ha?
Yun na nga.
Ang mga bansang ito ay ang Saudi Arabia, Qatar, UAE, Oman at pati na ang Iraq.
Mm-mm.
Pero ang galit na galit ay yung mga kakampi ng Iran dyan na ito naman hindi mga bansa.
Oo.
Ito yung mga terrorist group na ito yung Hezbollah, Hamas at Houthis.
Ah, oo. Mm-mm. Oo. Oo.
Houthis. Tinawag nila, oo,
Mga Houthis, mga rebelde yan eh. Oo.
walang ingat, careless provocation daw po itong ginawa ng US laban sa Iran.
Mm-hmm. Aha.
Eh, ano yun, expected naman na sabihin nila.
Oo. Pero yung mga leader ng bansa, sabi ko nga kanina, yung mga leader ng bansa na dyan, eh mukhang tahimik din. Ano ha?
Oo.
At mukhang hindi din nila kasi gusto ata yung mga yung ayaw sumali.
Ayaw nilang sumali. Oo.
At saka para may disgusto rin sila doon sa nangunguna sa Iran.
Mhm.
Anyway, Sen, puntahan natin yung isang paksa na...
At maisingit ko lang sa kasaysayan.
Opo, opo, Sen.
Kung matatandaan nyo yung unang laban ni Obama, laban ni Obama at John McCain sa pagka-presidente ng Pilipinas,
Ah.
Opo.
ng Amerika. Ang sinasabi lang na ni Senator John McCain para matapos na lahat, bombahin na ang Iran.
Aha.
Ah, sunod pa pala.
Yun ang campaign ano niya, slogan. Kaya
Oho.
Mm.
sa kanya nanggaling yung kanta yung "Bam bam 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 Iran." Yun ang kinanta ni John McCain.
Ah. <laughs> Aha.
Kasi si piloto ng US Air Force si John McCain, eh, pinabagsak yun sa Vietnam. Ang sinasabi, para matigil na yan, bombahin na natin ang Iran.
Opo.
Pero lumipas yung Obama administration, dalawang term, nagkaroon ng isang Biden, at ngayon lang na-execute yun.
Mhm. Aha.
Kaya matagal na nakaplano yan.
Sa bagay.
Aha, opo. Anyway, so
Ako po siguro maya-maya ay magpapaalam kasi nihahabulin ako yung nandito yung Navy ng Japan. At tayo po eh panauhin.
Mhm.
So sa ano pa yon, sa South Harbor ata yon. Kaya mamaya magpapaalam tayo. Ito yung mga aktibong partners ng Pilipinas, kagaya po ng Japan na tumutulong po sa atin.
Opo. Opo.